Carmina Villarroel, sinagot ang isyung pagiging pakialamera at matapobre. Nagpaunlak ng mahaba-habang panayam si Carmina Villarroel sa media matapos ang mga isyung ibinabato sa kanya. Naganap ang panayam sa final press conference ng Abot-Kamay Na Pangarap. Ilan sa mga napag-usapan ay ang kanyang mga kambal na anak kay Zoren Legaspi, sina Mavy at Cassy Legaspi, pati na rin ang kanyang mga post sa social media na nabibigyan ng ibang kahulugan. Ayon kay Carmina, "Syempre, I think it's a normal thing to do, no? Syempre kung nanay mo or kapatid mo, anak mo, of course you would defend your loved ones, diba? So, I guess, it's just a normal feeling. And I appreciate to my son. I appreciate to my daughter. I appreciate to my family. Because through thick and thin, makikita mo naman talaga yung pagmamahal namin, it's just overflowing." Paano mo ipinapakita ang suporta at pagmamahal mo sa pamilya mo, lalo na kapag may mga isyung kinakaharap? Ipinahayag ni Carmina ang kanyang pagkadismaya sa maling interpretasyon ng kanilang mga kilos sa social media. "It's just so sad na people parang may misconception lang. Kasi katulad nga nung sinabi ko, antagal ko na sa industriya, yung mga nakasabayan kong artista, or press, or yung mga fans ko ever since, you guys would know. Kasi, di ba, noong nagsisimula pa lang ako, nagsisimula pa lang. Ang point ko lang, ganito lang po yun. Kung masama akong tao, kung sinasabi nila, matapobre ako, or pakialamera ako, o ganito-ganito, na dapat noon pa, di ba? Dapat noon pa, natsismis na yan, na masama akong tao, na ganito-ganito. But if you look back, yung mga chismis, wala kang makikitang ganun. I'm not saying I'm perfect. Nobody's perfect. Pero wala kang maririnig sa akin na diva ako, na matapobre ako. Ngayon na lang, or last year na lang ito. Bakit sa tingin mo may mga taong nagkakaroon ng maling pagkaintindi sa mga post sa social media?" Dagdag ni Carmina, "So, and only, I don't wanna say it, I don't wanna think about it. But parang lumalabas lang na meron lang gusto talagang manira sa akin at sa pamilya ko. Let's all face that. Kasi sino naman ang gagawa all of a sudden, bigla na lang may gagawang ano. It's just so sad na ang social media ngayon, may nabasa lang, may napanood lang, papaniwalaan na kaagad without really identifying or without really researching or knowing the truth o yung pinagsimulan ng video." Ayon kay Carmina, ibang klase ang netizens dahil ginagawa ng malisya ang mga pinagdudugtong-dugtong na magkakaibang video. Sa tingin mo ba tama na agad-agad tayong maniwala sa mga nakikita natin sa social media nang walang malalim na pagsusuri? Tinukoy rin ni Carmina ang isang pahayag niya sa dati nilang podcast, kasama ang mga kaibigan na sina Gelli de Belen, Candy Pangilinan at kapatid niyang si Janice de Belen. Anya, "So, yung video ko dati sa podcast namin na wala pa kaming title, na ginawa namin during pandemic. So, pag titingnan mo yung timeline, ang layo. So, ano man yung sinabi ko noon, I wasn't pertaining to anyone.
It was just a question na inano sa akin na parang out of the blue. But again, I wasn't pertaining to anyone. And kilala niyo naman ako. Pag mayroon na akong sama na loob sa isang tao, hindi ako naggaganyan. Naranasan mo na bang ma-out of context ang iyong sinabi, at paano mo ito hinarap sa huli? Sinabi ni Carmina na hindi siya apektado ng mga isyung ito, ngunit nagulat lamang siya. "It's just parang naano lang ako. Hindi ako naapektuhan pero parang talaga ba? Nagulat ka lang, na-shock ka lang. May naniniwala ba talaga? Na parang, oh wow." Sabi ko, grabe talaga yung power ng social media. Parang, of course, naano ko lang yung time namin at yung time ngayon. Na grabe na pala. Na parang ngayon talaga, papaniwalaan nila kung ano yung gusto mong paniwalaan. Sa palagay mo, paano nagbago ang epekto ng social media sa mga tao kumpara noon?